Bukod sa Araw ng Kalayaan ay malapit na rin ang pagdiriwang ng Araw ng Mga Ama, Tatay, Papa, Itay, Daddy at iba pa. Dito ngayon sa Say ni Doc, pag-uusapan natin ang mga urological problems o sakit sa prostate na karaniwang kinakaharap ng mga kalalakihan.
At kaugnay nga niya, Noel, para sa libreng telemed, mga kababayan, patungkol dyan ay makakasama po natin muli si Doctor Joseph Lee, isang urologist.
Yes.
Good morning and welcome back, Doc.
Yes, good morning po sa inyo at lahat ng nanonood ng Rise and Shine.
Good morning, Doc. Yan. Doc, bago ang lahat, para, uh, para bigyan natin ng uh, background or kaalaman kung ano nga bang ang function ng uh, prostate gland at uh, maaari nyo bang ipaliwanag ito sa ating mga ka-R S P?
Okay, ang function kasi or ah, tanging ano ginagampanan ng ating prostate gland ay nag-produce ng likido para sa ating similya, no?
Mm-mm.
Ah, dapat nating alamin na ang similya natin ay may ah, sperm cell at seminal fluid. So yung likido na pinuproduce ng prostate gland ay kasama sa ano ah, elemento ng semen natin.
Mm-hmm.
Mm.
Well, pero dito sa ating bansa o sa ating sa lahing mga Pinoy, ano ba yung pangkaraniwang sakit sa prostate ng mga kalalakihan?
Siyempre, una-una dyan, ah, Audrey, ang enlargement, prostate enlargement o sinasabi natin benign prostatic ah, hyperplasia, no? That's number one, no? Lagi nating tinutukoy na pag ikaw ay singkwenta pataas, naku, lumalaki ng prostata mo, nahirapan ka ng umihi, di ba? Yung mga ganyan ka simptomas, no? Pangalawa kasi yung ah, medyo dun sa mga bata-bata, mga forties to fifties, andun yung prostatitis infection. Ito po ay sanhi ng ah, urinary tract infection o matagal na infection or mga sinasabi nating S T I, sexually transmitted infection, no? Na hindi nagagamot ng maayos. Then, oh, lastly, siyempre, dapat nating tutukan yung pinaka tumataas na sa ah, merkado, no? Yung percentage, I think it ranks in the fifth now in the Philippines, is yung prostate cancer. No? So, yun ang dapat nating ah, ah, tingnan.
Mm.
Ito, ito yung tatlo sa mga pinaka ah, importante o mga common na pinag-uusapan pag pumupunta ang isang kalalakihan sa kli- aming klinika. Pero siyempre, yung last, yung erectile dysfunction, di ba?
Mm-hmm.
Mm.
Doc, tanong ko lang, na- na-mention mo kanina yung may parang dalawang uh, santoma, sintomas ng prostate cancer. Maliban doon, ano pa ba? At uh, ma- madedetect ba itong uh, ganitong klase ng sakit?
Mm. Ang ano kasi, ang simptomas kasi ng ah, paglaki ng prostata or prostate cancer kasi is ah, intertwined. Pag sinabing intertwined, medyo ah, magkahalintulad sila, no?
Mm-mm.
So nahirapan kang umihi, patak-patak ang ihi, pagbabago sa pag-ihi, 'di ba? Umaga gumigising ka ng more than the usual or nocturial sinasabi natin. No, the only difference that ah, limits the, the both of them is yung pag-ihi ng dugo.
O yung madalas na pagsakit ng balakang mo or yung pelvic area mo. So, yun. Yung pag meron kang mga sinyales na ganyan, lagi natin sinasabi, oh, dapat ka na mas patingin o mas talagang immediately magpasuri kasi baka nandoon ka na sa kategorya na maari kang magkaroon ng prostate cancer, lalo na pag mataas ang history ng familial or hereditary.
Mhm. Well, Doc, paano ba maiiwasan yung mga sakit sa prostate, ano? May factor din po ba yung ano, um, lifestyle?
Yes, fa- lifestyle is a factor.
Mhm.
Tapos, siyempre, yung sinasabi mo mag-iwas pag nag, ah, may mga simptomas na, na nag, ah, nagsisimula na hindi ka nais-nais, eh, siyempre magpatingin ka na, magpasuri at magpa-check. Di ba?
Mhm.
Yun ang importante. Mm.
Pero ano ba yung pakiramdam ng isang lalaki, ah, para maging concerning na 'to at kailangan ipa, ah, check na sa espesyalista kagaya mo?
Nagbabago ang volume ng ihi, Audrey. Yung ano, patak-patak na, hindi na ma- maayos, sumasakit na yung puson, di ba? Retention, sinasabi nila.
Hmm, mm.
Alam mo yun eh, kasi hindi na siya normal para sa'yo. So that is a time I think kailangan mo ng ano, ah, magpasuri at magpa-evaluate.
Mhm. Pero sa nararamdaman, um, may meron bang
May pain ba dun?
Pag ano yun, kasi pag nagsama ang sim-, mga simptomas na yun, then you have balisawsaw. Then U T I.
Mm.
Kasi kailangan natin i-quantify at qualify na oh, U T I is, is another entity, di ba?
Mm, I see.
So yung sinasabi mo, yung simptomas, pwede yan magmuo and escalate and elevate. Pag nag, nagtagal-tagal na ang retention mo, pwede kang magka-U T I.
Ah, oo.
So magsasalangsang na ang mga ano, mga diseases.
Hmm, pero Noel, alam mo usually kasi ang mga Pinoy nahihiya eh.
Hmm.
Oo, minsan,
Correct.
Oo, oo.
ah, Dok, nagtitiis na lang eh. Oo.
<laughs>
So, mhm.
Nagse-self-medicate.
So anong advice niyo po sa mga kababayan natin?
Oo. Wag, wag gawin yan.
Mhm.
Wag mag-self-medicate, ah, makinig sa mga eksperto. Kung sa tingin mo hindi, ah, wala kang kakayahan pa at this moment sa mga espesyalista, you have doctors naman on the ground, yung mga first level, yung mga family med, physician or family practitioner na pwede mong tingnan at ano, punta. Kasi mahirap tayo kung makikinig tayo sa kapitbahay natin o sa kaibigan natin.
Mm, correct, correct, correct.
They might prescribe the wrong medication, di ba?
Mm.
At makasama sa'yo yan.
Mm, mm. So, Doc, balita namin meron kayong mga event, ah, kaugnay dito sa, ah, pro ah, sakit na ito?
I- Yes, kasi this coming Sunday is Father's Day, so dap-, tama, ginit na natin ang ating mga tatay in advance. By June twenty-two, meron tayong gaganapin na free consultation para sa lahat ng kalalakihan all over the, the Philippines. Uh, ito po ay, uh, from all government and private hospital. At libre ito ha, o
Yan.
Hmm.
libre. So
Wow,
Libre.
kung gusto niyo ng mga libre, pumunta na kayo.
nice.
So lahat ng gusto niyo ng tanungin, i-ano niyo na, tanungin niyo na sa mga espesyalista ninyo.
Mhm. Okay, sa mga kalalakihan dyan upang makaiwas sa mga sakit na meron sa prostate, ano?
Mm.
Eto na, samantalahin niyo po at libre ito. Again, maraming salamat po, Doctor
Thank you,
Thank you, thank you.
Joseph Lee, sa pagbibigay ng mga impormasyon patungkol po sa sakit na ito.
Doc.
Yes, and happy Independence Day.